Ng Philippine National Heroes Day.
Picture, picture, picture,
Picture, picture. Video na ako eh. Video na.
Video, video. Picture.
I want to greet Miss Marisa Alvarez of Montalban Norte. Happy, happy birthday. And Sam Rodriguez, happy birthday.
Boy Scouts, susunod po natin. Yan po, dito po, para po naman sa bantayan po ni Dr. Jose Rizal. Pangalawa po dito po.
Kasi dati, ito ang ginawa ko nila.
Ito na lang po, ayan po, sa dito. Matapos po ang pag-aalay ng mga bulaklak ay ang photo opportunity para po sa lahat. Ganun din po, magpapasalamat tayo kasama sa nag-aalay ng bulaklak mula sa Bureau of Jail Management sa pangunguna po ni Senior Jail Inspector Kim Allen Cristal and Senior Jail Inspector Ma'am Leslie Indiana. Sa lahat po na nag-alay ng bulaklak ay maraming maraming po salamat. Nandiyan din po kasama ang Barangay Geronimo sa pangunguna po ng Punong Barangay Norman Otabugan, from the Director of University of Rizal System, Dr. Florante Mercado, from Colegio de Montalban led by Dr. Joy Mercado, from DepEd Family Montalban. Gayon din po ang ating pong Knights of Columbus District A 17, Mr. Felicissimo Auxilian. Maraming salamat, nag-assist ang ating Boy Scout of the Philippines mula sa ating pong coordinator, Mr. Jackie Lucky Belandres, and of course ang ating pong Philippine Reenactor sa pangunguna po yan ni Sir Bernard Supetran. Mula sa lokal na pamahalaang bayan ng Montalban, nagpapasalamat po kami sa pagdating din po at pakikiisa ng mga apo ni General Licerio Imaya Geronimo. Pasalamatan po natin Mr. Edgardo Ocampo Jr., Miss Josephine Dayaw, Miss Rosemary Francisco, and Mr. Ryan Patrick Francisco. Yan po ang kaapu-apuhan ng atin pong General Licerio Imaya Geronimo. And of course, from the DepEd, maraming marami din pong salamat.
Sige po. At dito po nagtatapos ang ikalawang bahagi po ng ating programa, ang pag-aalay ng mga bulaklak sa paggunita po sa ika-199 na taong pagdiriwang ng kaarawan ng ating lokal na bayani, General Licerio Imaya Geronimo. At gayon din po kahapon ang ating Philippine National Heroes Day. Pwede na po humawi po tayo para po magbigay daan sa ating mga kababayang lumuluwas. Muli, maraming salamat po sa ating mga kababayan sa panandaliang paghinto po para sa paggunita po ng kaarawan ng ating lokal na bayani, General Licerio Geronimo. Muli, maraming maraming pong salamat sa ating mga kawani ng pamahalaang bayan ng Montalban. Maaari na po tayong bumalik sa ating mga tanggapan at patuloy na itaguyod po natin the Filipino brand of service excellence. Nagtatapos na lamang po ang ating photo opportunity for documentation ng ating po mga national, ating department heads. Pwede po tayo mag-join po doon for photo opportunity.